Hi, Bes! 4 na piraso ng santol. Tara, gawa natin ang recipe mga bes. Simulan na po natin. Una, balatan niyo po ng manipis ang santol dahil kailangan po natin dito mismo yung balat. At tatanggalin po natin dito ang buto. Gaya lamang po ng aking ginagawa mga bes. Mas mainam po gumamit po kayo ng kutsara para tanggalin ang buto at pati po yung malambot na part ng balat. Kadalasan nga po, pagkakain tayo ng santol, tinatapon na po natin yung balat. Dito ay mapapakinabangan pa po natin ang balat at magagawan po natin ng recipe. Ito lamang po ang kailangan natin, yung balat mismo ng santol at yung buto, kakainin na natin yan mga bes. Pagkatapos ay, ganito lamang po ang ating gagawin. Kakadkarin natin yung balat mga bes. Ganito na nga po ang magiging itsura pagtapos natin kadkadin ang balat ng santol. Pagkatapos po, pigaan lang po natin ito para mawala yung katas niya or mabawasan yung asim dahil maasim nga po ang balat ng santol at may dagta-dagta din po. Magpakulo ng 2 pack ng suka. Hintayin lamang po ito kumulo mga bes at pagkakulo pwede na pong ilagay ang luya at sibuyas. Sumunod ay ang carrots, bell pepper at haluin lamang po. Lagyan po ng sugar. Pwede pong wash or pwede pong white sugar. Nagdagdag nga po ulit ako dito ng asukal dahil medyo matabang pa po yung unang lagay ko. And last po, suma total, bali kalahating kilo po ng sugar ang aking nagamit dito. Bali ito na po yung last na lagay ko ng asukal. Kalahating kilo po ang aking binili, nagamit ko po siya lahat. Lagyan po ng kaunting paminta. Pagkatapos po kumulo nito, pwede na po itong hanguin.
Ito na po ang ating finished product. At taste test na po tayo, mga bes. And syempre, kailangan po natin itong ilagay sa garapon dahil nga po ito ay buro para rin representable ang ating ginawang buro. Hanggang dito na lang po ang ating video. Thanks for watching! Bye-bye!